Saturday bebe time, araw ngayon ng KimPau, tapos na ang ilang ganap nila. Kaya naman solo muna ang isa't isa. Sinundo ni Papi kahit maulan. Date pa rin. Nasaan kaya ang sinasabi ng mga bashers na magaling na ang KimPau kapag may mga kamera? Iyan ang isa sa ebidensya na hindi sila lumalabas ng dahil lang sa fanservice. Lumalabas sila kundi mag-enjoy at mas makilala pa ang isa't isa. Nakakatuwa nga naglabas ng mga video sa naganap na block screening ng The Breadwinner. Huling-huli ang mga kamay ni Kim Chiu. May pa-holding hands, hindi nila alam na nakalive ang pagre-report ni Sir MJ Felipe. Kitang-kita din kung paano alalayan ni Paulo si Kimi after block screening. Ayon nga sa mga samot-saring opinion ng fans, malakas ang tama ng mga haters. Minsan nga, natatawa na lang kami sa mga scene nila sa online. Hindi bagay at gawa-gawa lang ang sweet moments. Siguro kapag kinasal ang dalawa, doon nang maniniwala sila. Hintayin ko na lang umiyak ang mga yan. Ayon pa sa isang komento, napansin ko kay Kimi, kapag kasama niya si Pau, ayaw iparamdam na left out ito. Nung nanood sila, kahit saan siya pumunta, kasama niya si Paulo. Pati na rin ang mga kaibigan ni Kimi sa showbiz. Ganun nung jowa, kilig kami. Walang halong biro. Totohanan na.